Okay, so may lalaro na tayo. Let's go. Huwag kang ganyan, di. Huwag kang ganyan. Huwag kang ganyan. Huwag kang ganyan. Huwag kang, huwag kang ganyan. Huwag kang ganyan. Huwag kang ganyan. Patay ako nito. Kaya mo to. Kaya mo to, sis. Kaya mo yan, sis. Kaya mo yan, sis. Kaya mo yan, sis. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Kaya mo yan! Sabing kaya mo yan, ah. Yung maringki. Kang ganyan. Wala. Na, ay. Taray. Na. Mami! Wala, hindi ako, hindi ko naawa. Hindi ko na, ano yung jump, na pressed. Ko po talaga na, ano yung jump. That is enough to reach you up. If you're a toy, then you're... Hindi. Kaya mo. <gasps> Kaya! Ang sabi na nga eh. Sabi na eh. Kaya mo yan. Oh. Di ganito na hulog. Hmm. Baka kasalanan ko. Ah, hindi ko na naman na-press. Hindi ko na-press yung button. Iba yun, iba. Hindi. Wait lang. Mag-D T I ako next video. Mag-D T I ako. Ah! Pagkat ikaw lang ang minamahal ko. Okay. Nakita ko siya. Di matatiwala. Charot. Sa taglay niya ang ganda. Charot. Di naman. Ay, salamat na abot na ako dito. Thank you, Lord. Hindi ko yun na-press yung may ano, hindi ko na-press yung jump na button.
Kati ko lang ang nalaman ko. Aking diwata. Nung nakita ko siya. Wait lang. Wait lang. Di pa ako ready mamatay. Hindi naman sa tayo. Joke-joke ko lang po yun. Okay, please wait. Let's go. Hindi ko na ito kasalanan. Galingan mo lang ito. Okay, pag hindi mo ginalingan, nanagot ka talaga sa akin. Ma'am! Ma'am naman! Ay. Ang super O A. Ay, oh, hulaan niyo na po. Alam niyo na po kung ano yung gamit ko. Hindi niya po alam. This is my first time for the first time in forever. Hindi, hindi ako asa ng ganyan. Baka kunin tayo. Ay, hindi nga. Ba't puro star yung design? Hindi ko yan, hindi ko yan ginusto. Wait lang. Ang lag naman eh. Wala naman akong ginawang masama eh. Ano bang ginawa ko? Di ba wala? Hindi ko to kaya, be! Di ba? Sabi ko na sa iyo eh. Hindi ko to kasi kaya. Hindi ko na to kaya eh. Hayaan mo. Darating din tayo doon. Okay? Mm, ganyan. Hindi ko nakita. Sarap mo. Isapak sa bubong. Yung bacon kasi. Sarap. Hindi kasalanan ng bacon eh. Kasalanan ko to. Kasalanan to ng kamay ko. Ba't ba kasi ang ano mo kamay? Ma'am! Ano kasi ng kamay ko kati. Makati talaga to siya. May ganyan oh. Joke. Ko natin ibuli yung hands.
Jump, jump, jump. Hindi ka ba napagod, there? Kaka-jump mo dyan. Hindi ka napagod? Puro siya ganyan, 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 ganyan. Hmm. Ay! Kala ko mahulog na ako. Diba? Yaan mo. Nakakaabot din tayo. Nakaabot. Sabi ko sa'yo, hayaan mo. Nakakaabot din tayo. Dito, dahan-dahan lang tayo. Baka mahulog tayo. Hindi naman. Hindi tayo mahuhulog dito. Pro kasi natin. Pro ha. Pro pala ah. Pro pala ah. Wait lang. Pro pala. Pag nahulog ka, ay, muntik talaga. Sabi ko na sa'yo, Sophie. Kapuro taray. Ang taray mo kasi. Ang taray mo kasi. Mga puro taray, di ba? Di ba, di ba, di ba? Deja vu. Deja vu. Deja vu. Deja vu. Deja vu. Deja vu. Ay. Alam ko na dito ah. Alam ko na ah. Yung, ano, sticky siya. Ang promo, yes. Ang promo, ang promo, ang promo, ang promo, ang promo. Oh, tignan nyo. Paka-pro ko. Uh-uh. Hindi nyo alam. Sobrang lakas ko. Hindi nyo lang alam. Ay, hindi nyo alam, napakalakas ako. Malakas nga ako, di ba?
Mana ka? Mugawas na ka? Bangon ko. Asa ba ta? Gawas. Oh, dini. Wala ni sa diri.
So, sakit tayo nito. Ano meron nito? Sige. Ba't ayaw mo? Ano? Si ano nagalit? Si ano, si ano nga. Baka magalit si ano. Sakay na tayo si ano eh. So, dito na nagtatapos ang ating video. Charot. Bye-bye.